Hello guys, welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video guys, pag-usapan natin muli itong uh, tungkol po sa isang online lending app. Walang iba po ang MoneyCat. So sa mga hindi nakapanood ng ating previous uh, review about po kay MoneyCat, gagawa natin muli ito ng review dahil kung, uh, napapansin ko po na parang unti-unti na pong bumabalik yung mga online lending app ngayon sa kanilang uh, previous na operasyon. Kung nananahimik for several months na wala masyadong uh, parang uh, wala tayong na- naririnig na mga uh, feedback about po sa mga online lending app. Ngayon po, uh, dumadami na naman ang mga nag-iwan or nag-comment sa iba't ibang mga videos natin at hinihiling po nila sa ating mga followers at subscribers na uh, reviewing muli yung mga online lending app na ngayon po ay unti-unti na pong bumabalik sa pagpapautang at yun na nga, yung ginagawa nila dati ay ginagawa na naman nila muli. So si MoneyCat, sa mga hindi pa nakakaalam, again, uh, mayroon po tayong uh, tatlong factor na tinitingnan uh, para malalaman natin kung ang isang online lending app, ito ba sila ay uh, legit at hindi po gumagawa ng uh, kung ano-ano sa kanilang mga uh, borrowers. So, kilalanin natin muli ito si MoneyCat. Si MoneyCat ba ay puma- pumasa or pasado ba sa tatlong factors na tinitingnan natin? Uh, unang factor na tinitingnan natin, dapat po rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat, dapat po ay hindi po sila Uh, loan shark. Hmm, pag sinabing loan shark, uh, mababa lang ang interest, tapos uh, yung processing fee nila makatao. And then ang pangatlong uh, factor po, dapat hindi po sila violators ng data privacy. Yung data privacy naman ay ginagawa nila lalo na pag sila po ay hindi nababayaran ng ano ba sila, nanghaharas, nananakot, or kung anong ginagawa nilang uh, pamamahiya sa mga ano nila, mga borrowers nila. So, umpisahan natin. Ang uh, MoneyCat ay isa pong rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Oo, so mayroon po silang uh, legal kuno na hawak na allowed po silang magpapautang. Ang problema lang dyan, kung yun lang ba ang tinitingnan natin para masabi natin na legit sila. So, palagay natin, uh, pasado po sila sa factor number one. Rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission. Under po kay MoneyCat Financing Incorporated. So, itong si MoneyCat guys, ang dami na po nitong uh, nagiging client at ang dami pong uh, bad feedback na nakuha natin mula po sa mga mayroon na pong naka-experience sa kanila.
Oo, biruin mo naman ang kanilang app lang ha, uh, umabot na po sa more than one million ang uh, total number of downloads. Bukod pa dyan, yung uh, umutang sa kanila gamit ang kanilang website. Pwede kasi sa kanila website, uh, moneycat dot p h or yung uh, app mismo. Ang uh, disadvantage lang sa app ay hihigupin po nila ang inyong mga contacts. Kapag kayo po ay na-delayed or hindi nakapagbayad, sigurado po ang lahat ng mga contacts ninyo ay isasama nila sa panghaharas at pananakot. So, okay, pasado siya sa factor number one. How about factor number two? Ang fa- factor number two, ano ba? Uh, loan shark ba si MoneyCat? Ang sagot po dyan, yes. Malaking yes po dahil si MoneyCat po, ang laki po ng processing fee nila. Oo, halos ten percent po ng uh, yung uh, applied loan or approved loan ay matcha-charge po as processing fee. Mayroon silang mga promo na walang uh, processing fee or walang interest, pero sa loob lamang ng pitong araw. Pag hindi nyo po yan na, ano, na, naibalik, uh, ano po yan, magiging regular ano na po, uh, yung ipapatong nilang processing fee at saka yung interest. Pero dapat mayroon po silang uh, promo announcement or promo advertisement na wala ngang processing fee or walang interest. Pero kung wala yon, siguradong mag-a-apply po yung pagiging loan shark nila. Halos kalahati po ng inyong loan ay minsan i-charge nila as uh, processing fee. Lalo na pag hindi po kayo umaabot ng uh, siguro nasa four thousand to five thousand na ano lang na uh, amount. So malaki ang uh, processing fee na ipapatong nila or ibabawas nila. Then yung interest ay naglalaro po sa one percent per day ang ipapatong nila sa inyo. Kaya napakalaking ano talaga, napakalaking uh, pabigat kapag kayo po ay uutang dyan sa MoneyCat. So sa factor number two, hindi po pasado dyan si MoneyCat. Ang ating review mula pa noong twenty nineteen hanggang ngayon twenty twenty-five na tayo, si MoneyCat ay ganun pa rin, hindi po nagbago at hindi po namin talaga ito nirekomenda na uutangan ninyo. How about yung factor number three, yung pagiging uh, data privacy violators? Ang MoneyCat po ay isa sa mga gumagamit ng third-party collectors. Kapag kayo po ay hindi nakapagbayad, sigurado po aasahan nyo na mayroong panghaharas, pananakot at pambabanta plus pamamahiya pang gagawin ang mga uh, O L A collectors or ang mga collector nila. So, uh, hindi nila kayo tatantanan. Oo, ilalabas nila lahat ng mga alas nila para lang po kayo ay puwersahing magbayad. So kung kayo po ay hindi sigurado na wala or hindi kayo sigurado kung saan kukunin ninyo yung pambayad sa kanila, maghunos dili po kayo, mas mabuti pong huwag na lang po kayong umutang. Oo, kasi ang pag-utang, malaking responsibilidad po yan. Kahit na uh, sa, mas uh, sa, sasabi nating uh, hindi nyo talaga intensyon na takbuhan yung utang ninyo, pero yun na nga, mayroon din kasi silang sinusunod na uh, guidelines kung anong dapat gawin sa kanilang mga borrowers kapag hindi po nakapagbayad. So, uh, huwag niyo pong pilitin na umutang sa mga ganitong uh, uri ng platform kung saan uh, talagang mapapahamak kayo kung hindi kayo makapagbayad. Oo. Gaya ng sinabi ko, maraming beses na po na ang pag-utang sa mga online lending app, karamihan po ay hindi nakakatulong sa mga uh, taong umuutang sa kanila. Mas lalo lang uh, nagiging komplikado yung uh, financial uh, status mo, yung financial na uh, yung financial na pangangailangan mo, nagiging nasisira palalo kung mangutang kayo sa mga online lending app. Dahil ang laki-laki po ng mga uh, ipapatong nilang interest at yung binabawas nilang processing fee ay hindi talaga makatao. Guys, uh, as mas mabuti magbasa po kayo ng mga comment at halimbawa itong MoneyCat na to, uh, ilang beses na natin itong ginawa ng review. I-search nyo po sa aking video section. Punta kayo sa video section at hanapin nyo po doon ang MoneyCat. Ilang beses na po natin yan ano ha, ni, ni review. Marami po kayong mababasang mga comment doon at ano pong nangyari sa kanila nung uh, hindi nila nabayaran sa tamang panahon or sa due date, tapos na-delayed, at kung nakapagbayad man sila, anong nangyari sa kanila. Marami po kayong matutunan. Kaya mas mabuti pong mag ano muna kayo, mag uh, manood po kayo sa aming mga previous review. Hindi lang sa MoneyCat kasi uh, I think humabot na po ng mahigit around one hundred fifty na na mga online lending app ang nireview na natin. Yung iba nawala na pero bumalik, iba na ang pangalan. Iyon lang naman ang kalakaran sa ano eh, sa mga online lending app. Magtago tapos babalik, iba na ang pangalan. So guys, uh, to summarize, yung review natin kay MoneyCat, kahit na pasado siya sa factor number one, rehistrado siya, siya sa Securities and Exchange Commission, hindi pa rin yun ang uh, uh, maaaring basihan natin para masabing legit na legit sila at uh, maaari nating irekomenda para utangan.
Mula noon hanggang ngayon, si MoneyCat ay hindi po natin rekomendado na utangan ninyo. Mas mabuti pong huwag kayong sumubok kung wala kayong malinaw na source para pambayad. Please, huwag niyo pong gawing komplikado ang buhay ninyo. Masisira talaga ang buhay ninyo kapag mangutang kayo, hindi lang dito kay MoneyCat kundi sa ibang mga online lending app. So, uh, loan shark po si MoneyCat at nanghaharas, nananakot, nambabanta at namamahiya po ang kanilang mga uh, collector. Kaya mag-ingat, mag-ingat, huwag utangan si MoneyCat. So guys, kung kayo po ay mayroong gustong ipa-review na online lending app, kaya kasi ngayon nabasa ko, uh, I think kagabi, ang dami na pong uh, mga comments sa ating mga iba't ibang mga video at yun na nga, parang bumabalik na naman sila sa dati. Yung normal operation nila na ang dami na namang nag, uh, siguro dahil sa sobrang hirap ng buhay ngayon at ang daming nang, uh, naghahanap ng uh, mauutangan, kaya siguro ito, nagising na naman muli ang mga online lending app. So thank you very much at please huwag kalimutang mag-subscribe, like and share para marami pong makakaalam sa mga reviews natin ng iba't ibang mga online lending app. Hanggang sa muli, paalam.